Ayan, mga kabis. Bumabaha na pala dito, mga kabis. Pagising ko, akala ko walang baha. Pasensya na kayo, mga kabis. Tita Julie, pasensya na kayo. Hindi ako nakabalik agad. Laki na, nagbaha na pala ito, oh. Ayan, itong area ko. Oh, laki ng tubig niya. Yung baruto ko, yung gagawin kong pambot. Hindi ko pa napagawa kasi <laughs> wala pang pera. Pero ano ito, mga kabis, bigay sa akin to ng isang Vietnam, kaibigan kong Vietnam. Yung namimili ng lobster dito. Kinakaibigan ko sila, kaibigan ko sila. Tapos doon ako nagbibenta ng lobster sa kanila. Dahil malakas ako sa kanila, binigyan ako nito. Matagal ko na ito na ginamit. Mga almost 2 years ito ginamit ko. Nung wala nang lobster, nung hindi na naghuli ng lobster, nabali yung ano niya, yung palatik niya. No, yung babag niya dito, yung mga kawayan nabali kasi inupuan ng kasamahan ko, yung tauhan ni Mayor. Ito, mga kabis, oh. Baha na talaga dito, mga kabis, oh. Wala na. Agoy. Agoy. Wala na. Wala na, mga kabis. Pasensya na kayo. Pasensya na kayo, mga kabis, no? Baha na pala dito. Laki na na. <laughs> Ito, mga kabis, oh. Itong net ito, mga kabis. Bigay din sa akin to. Maganda tong hanapbuhay ito, mga kabis, oh. Ito. Bigay sa akin to ng Vietnam din. Kaya lang nasira na, marami ng butas-butas. Hindi na pwede gamitin. Tinatahi-tahi ko pero wala na talaga. Sira na talaga kahit tinatahi-tahi ko. Dami ng sira. Hindi ko na makaya na ano. Hindi ko na makaya ayusin pa. Yan. Itong mga bulaklak ko mga galing sa bundok, mga kabis, na nakuha ko ito. Ito yung tinatawag na tungkod ng engkanto. Pero ang nagtawag dito, mga kabis, ng tungkod ng engkanto, yung lang ano, yung lang tribo, yung mga Mandaya, yung mga Mandaya ng Manobo, no? Sila lang ang tumatawag dito ng tungkod ng engkanto. O yung iba tinatawag to snake plant kasi tingnan mo yung puno niya, parang sawa, yung parang baksan. Yan.
Ayan oh, parang baksan. Pero hindi yan, ang totoong pangalan nito, ito yung tunay na lunas. Yung gamot sa ahas mga kapatid. Yung mga gamot sa ahas mga kabis. Oh, hindi ko pa na-plaster yung ano, hindi ko pa naayos yung mga bulaklak ko. Kasi <laughs> hindi ko natuloy yung paggawa ng flower pot. Ano? Hindi ko natuloy yung paggawa ng flower pot kaya ito muna. Ayan oh. Ayun eh. An? Sa may istorya ni Kuan?
Kinta.
Ha?
Kinta niya.
Strap lang. Okay na siya sa strap.
Pero sa kilid.
Ha?
Katulaw mo na sa kilid.
Oh, sa kilid.
Kung gingnan gani.
Oh, sige, may nag ano mga kabis, nagpa-ayos ng sapatos.
Kay at tahiya ta kay pagbalik ko gaya. Kuan daw kung kuan, kwarta. Tahi pagbalik ko gaya ba manda.
Oh. Oh.
Bayad na dayon amo.
Yan ganahan
Kay diri ko sa ilang sa ano, tungod kwarta.
Oh, di ang iyan dito yung itabi.
Kailangan
Strawberry tawag.
Bayaan.
Good luck.